Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ay papunta sa Fishport dito po sa Dinahican at kami po ay titingin ng isda. Sabi po ni Bossing ay parang masarap naman daw po ay sinigang na lamarang. Kaya tara guys, samahan niyo po kami sa Dinahican Fishport. Yan po at nandito na kami sa Dinahican. Dito po talaga magandang managbo ng isda kapag ka po bibili ka. Mas mura po dito kumpara sa bayan. Bossing, gusto kong bumili na yun at ako nauuhaw. Ayoko, lalo yung nakakauhaw. Lalong nakakauhaw ang ice cream. Napakahaba po ng pila. May namimigay po ng isda. Ah. Aba, ako hindi. Ako nahihiya. Mamaya pag wala na. Pag wala na nakapila. Nanghingi pa si Bossing. <laughs> Tuwa-tuwa po si Bossing nakahingi na isda. Ah. Magkano daw? Sariwa pa kaya yan? Malalaki. four thousand. Bili ka na isa. Papalang mo na, Bossing.
Ha? Matigas po siya. Kaya ito po yung sariwa talaga.
Saan ko ka diyan?
Ha? Ano?
Yelo pa ba? Yelo pa?
Saan ba kata? Yan guys, at dala-dala na po ni Bossing yung aming isdang nabili at kami po'y paalis na. Bossing, nga itong dalawa ah.
Hawakan mo lang.
Parang yung isang bangkay kadadating ah, eh.
Malapit. Hawakan mo lang muna ha.
Ah, ah. Tatalian po ni Bossing yung isda. Ah. Tapos saka mo isangat dun sa atang motor. Ayan guys, at nandito na po kami ni Bossing. Dito po kami dumaan sa may shortcutan. At kami po ay dadaan na rin muna dito sa fish pond. At magpapakain po kami ng bangus. Bit-bit na po ni Bossing yung aming binili na lamarang. Pulot! Hindi mapakali si Pulot at si Silver.
Sinatuyahan eh.
Pagkadating po namin dito, ayan, nagpapakain po kaagad si Bossing ng kanyang mga alagang manok.
Galing pala sinatuyahan eh. Wala.
Ito na po yung ating isda. Oh, ito yung masarap Bossing sinigang. Halatang sariwa at oh, matigas. Ayan po, at papalangin na po ni Bossing yung lamarang.
Ay, ito nga eh. Kakalis ko sana lang.
Parang masarap Bossing diyan sa ulo yung sinigang, han eh.
Kaya ito dito ko pinalangay para yung dito ko ipapakain din sa limango.
Oo. Bossing, masarap ay sinigang. Yung ulo. Sigang nata, parang nakita ko maraming kamyas doon sa may paglabas.
Nagkala ko yung magkukuha kanina.
Kukain natin yung mga kamyas.
Ha? Magkabuong buraw.
Ha?
Kabuong buraw.
Ayan guys, at eto na po yung isda. At saka po yung lamarang ay napalang-palang na. Ito pong ulo ay atin pong isisigang.
Yan guys, at nagpapakain na po si Bossing ng bangus. Bossing, huwag mo muna pakainin yung doon at marami naman lumot doon. Hayaan mong manginain ng lumot. Ganda po ng view dito kapag ka ganitong mainit po ang panahon. Maaliwalas po ang paligid. Napakaganda po ng view. Napakasarap ng simoy ng hangin. Hindi po nakakasawang pagmasdan. Dito sa fish pond man o sa ilog. Talaga pong sobrang nakaka-relax. Alas tres na po ng hapon kaya makuliglig na. Maririnig na po natin ang huni ng mga kuliglig. Ayan guys. Ayan po, at kami po ni Bossing ay papunta na sa bahay. Doon po kami magluluto at uh, para uh, kasalo po namin yung aming mga anak sa hapunan. Si Bossing po may dalang panungkit. At naha, Bossing. Ah, iniwan mo na.
Ano eh?
Ah, dala mo pala. Si Bossing po ay may dalang pangawit. At kami po ay kukuha ng kamyas. Yung pong ulo ng lamarang ay amin pong isisigang po sa kamyas. Yun pong aming isda ay nandun sa timba. Doon na rin po namin ilalagay yung kamyas na makukuha po namin. Dito po may mga ligaw na gabi-gabihan. Ito po ay hardin. Yan po ay nabibili po ng mahal sa ibang lugar. Dito po ay nagkalat lang sa gubat.
Madami.
Maraming bunga. Patingin muna. Wait.
Doon na muna ako.
Po.
Doon na muna magkuha na ako ng kawayan doon ha.
Oh, grabe, Bossing.
Ha, panara mo na ha.
Napaka, napakadaming bunga. Saan ka punta?
Kuha lang ako. Kuha lang ako doon ng kawayan na. Doon na mga wait. Tuwi.
Oo nga. Grabe po. Noon po ay nanguha na rin kami dito. Pero nung nanguha po kami dito ay hindi ganito kadami ang bunga. Ay ngayon po, sus. Oo, grabe. Baka po mapuno itong aming timba. Hindi laang. Hmm. Grabe. Hindi na halos makita ang ano ah. Kakatuwa po. Yung pong iba ay nanlalaglag na.
Grabe. Green na green po ang bunga niya. Manunungkit na po tayo. So, dadamihan na po natin at yung pong iba ay tutuyuin ko po. Ito po yung manlalaglag lang po, sayang. Kaya kukuhain na po natin. Pahingi po ng bunga. At atin pong tutuyuin. Masarap po ito. Pang-asim sa mga ginataan, sa sinigang. Yan, pahingi po ng bunga. Grabe. Kukuhain na po natin at nalalaglag lang. Sisimutin na po natin. Grabe, lalaki. Malalaki po ang bunga. Yan guys, bali marami na po tayong nakuha. Halos hindi na po makita yung isda. Ay bukas na lang po ulit kami bumalik ni Bossing para manguha po na nitong mga bunga. At ngayon po ay pabalik na kami. Pupuntahan ko na po si Bossing, kumukuha po ng kawayan doon ah. Okay na muna po ito. Babalik na lang po kami sa bukas o sa isang araw para kuhain po itong mga bunga po ng kamyas. Gawa ng ito po'y manlalaglag lang po ay sayang. Gawa po ng hapon na ay malamok na. O kinakagat ng lamok. Okay. Grabe po, marami din po tayong nakuha. Natabunan na yung isda, hindi na po maaninaw. Bo, si Silver. Silver! Hanuin mo yan.
Saga na simat matibay ito, matinik.
Ah.
Kulang pa nga yan.
Tama na ito, Busing. Bukas na lang kita bumalik. Para sa ano ah. Napakaraming bunga. Ay malamok. Bukas na lang uli kita manguha.
Silver!
Aapasin natat maibilad.
Ako po ay pipitas na rin dito ng talbos ng kamote. Kamoteng bagin. Para po tayo ay may gulay. Yan guys, sama na rin po natin dito ah. Yan guys, sakto po. At meron na po tayong pang asim. May gulay pa. Sariwang isda, sariwang gulay, sariwang pang-asim, sariwang sili. Ayan guys, at itataktak ko na po itong mga nasa timba. Isda, ito po sama-sama na. Ayan po itataktak at paghihiwa-hiwalayin po natin. Ayan guys, at bali magpapakulo na po tayo ng tubig. Yan po ay may luya, meron na ring kamyas. Tapos yung gulay na talong nilagay na rin po natin, saka yung sili.
A few minutes later.
Ayan guys, at kuluan na po ang ating niluluto. Lalagay na po natin itong ulo ng salmon. Yan. Pati na rin po itong buntot. Lamarang po pala, ako po'y nalito. Sabi ni Milot ay narinig daw niya ang sabi ko, ano?
Salmon po.
Salmon. Ay lamarang nga pala. Yan guys, ang ating sinigang. At lalagyan na po natin itong talbos po ng kamote. Dahil luto na po ang ating isda. Ito naman pong talbos ng kamote ay napakadali lang maluto. Lalanduin lang po at maya-maya po ay ito ay okay na, pwede na pong patayin ng apoy. Ayan guys, at luto na po itong ating sinigang na ulo ng lamarang. Wow! Talaga namang papatayin ko na po ang apoy. Pray na po tayo. Sa ngalan ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa mga pagkain na nasa harapan namin na magsisilbing kalakasan ng aming katawan. Ito po ang samo at dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Kain na.
Kain na.
Dali pa ang kanin, dali.
Lamig.
Sarap nga ng hangin. May ulo di yan.
Ako yun.
Yung mga may gusto ng mata.
Pahingi ako.
Idro, ikaw.
Ako'y busog po.
Busog.
Busog po si Idro. Kumain po siya dun sa... Saan kumain?
Sama mo yun.
Nakaklase mo?
Opo, sa condo.
Naglugaw kayo?
Mm.
Ah, may ganito pala.
Hindi ka nag-take out. <laughs> Sarap ng sabaw. Mm.
Diet na ako, isang kutsarita lang ang kanin ko.
Nasaan ang mata?
Wow. <laughs>
Yan, tapos kanina.
Alin?
Yan.
Naka yung maganda po yung kamyas, mama. Honey, oh.
Mm, malalaki tsaka green na green.
Marami pong bunga.
Ano ba, napakarami.
Parang di ko po nahalata pag ako'y nadaan. Baka natatakloban ng dahon.
Hindi naman doon. At doon sa kabila.
May bubon.
Sa may bubon.
Ah, doon.
Doon sa may katmon. At thank you nga po pala sa lahat po ng nag-subscribe kay Nini.
Thank you po sa inyo.
Siya po ay sa ngayon ha. Ay siya po ay may one K subscribers na agad. Wow.
Wow.
Sa YouTube po ay bago ka ma-monetize, kumbaga bago ka kumita sa iyong vlog, kailangan mo, may dalawang requirements iyon.
Vlog.
Kailangan mong magkaroon ng one thousand subscribers at kailangan mong magkaroon ng four thousand watch
Ba't parang walang kamyas?
Watch hour.
hours.
Ayun na.
Ay okay na po yung isang requirements niya. Nasa one K plus na po. Ay yung isa na lang po ang kulang, watch hour. Kaya sana po ipatuloy niyong panoorin yung vlog po ni Nini para makumpleto na rin po yung requirements.
Nandun yata yung isang mata.
Tapos pagkatapos noon ay para makapag-apply na rin po siya for monetization. Wow.
Kung ano po mamang hirap mo dati, nang maka one K ka, ay gano'n naman po kami kabilis ni Kim naka na-hit po yung one K
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Hindi ako sa akin yan.
subscribers. I, uh,
Naalala ko dati noon, yung ako bago pa lang nag-uumpisa.
sub to sub na sa <laughs>
Ay noon naman ay ano ah, parang pandemic pa. Ay noon, para mabilis kang ma-monetize, makikipag-collab ka sa kapwa mo vlogger o sa mga mm, ganayon.
Sasali ka po sa mga G C.
Sabi ako parang ilang buwan na hindi nataas yung aking subscribers.
Mm.
Nag-search ako dahil wala man akong pwedeng mapagtanungan dahil noon ay wala, parang wala pang masyadong nagbablog dito, honey.
Mm.
Nag-search ako sa ano kung paano tumaas ang subscribers. Tapos yung mga na-search ko, ginawa ko lahat. Nakipag-sub to sub ako. Ibig sabihin ay uh, sumali ako sa, isa, sa mga group ng YouTuber. Doon ko nalaman na napakarami palang YouTuber dito sa mundo. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa iba pang ano.
Mm.
Ay lahat yun, pati ibang lahi na ako'y nakipag ano, nakipag-sub to sub na parang halimbawa ikaw, vlogger ka rin. Isasub kita, isasub mo ako. Yun yung sub to sub na sinasabi para lang makumpl- mm-mm.
Papanoodin ako.
Papanoodin ko yung vlog mo ng halimbawa uh, ten minutes, papanoorin ko rin yung Vlog, ah, panoodin mo yung vlog ko ng ten minutes, papanoorin din kita ng ten minutes. At yun ay mahigpit pa yun at kada ano may update.
May screenshot.
May screenshot para siguradong hindi nandadaya yung iyong ano. Talagang parang inabot din ng ilang buwan, parang four, four months bago ako
Ay kami.
Mhm.
na-monetize.
Ako, kay sub to sub, ako sa <laughs>
Tapos ay noon, naalala ko, ako nagpupuyat. Pagkadating ko galing trabaho, noon po ako yung job order sa munisipyo. Job order po ako noon sa Nakar pagkadating ko galing trabaho. Ay hanggang gabi ako makikipag-sub to sub.
Mhm.
Laban ni ba ni?
Maaga pa ako nagising, ako nakikipag-sub to sub. Talagang sa isang araw yata ay medyo sumakit yung ulo ko.
Gusto mo? Ha?
Parang yung mata ko'y na, parang nag-iba yung mata ko.
<chuckles> Mhm. Mabigat.
Parang ako nagwiwiring-wiring na ang paningin. Alam mo kung ilan lang yung nakuha kong sub subscriber?
Ilan po?
Sampu.
Oh.
Nag-unsub pa yung iba.
<laughs>
<laughs> Ganun kahirap. Talagang grabe po kahirap. Na kapag nag-uumpisa ka pala ang
Kapag po talaga mama desidido kang makuha at parang gusto mo po talagang
mm, mm-mm. Pero ako noon ay talagang never sumuko.
Mhm.
Talagang go, go, go!
Kahit ano pong mangyari han.
<laughs> Tapos ay sila po ay, halimbawa pupunta sa birthday yan at may nag-imbita. Ay wala, ako po hindi nasama. Ako nasa kwarto. Talagang ako'y tutok sa aking pakikipag-sub to sub.
Mhm.
Sabado at Linggo ay talagang ang oras ko hindi ko sinasayang sa...
Yung iba po nating subscribers ay alam na po yung kwento, pero may ngayon po ay may mga bagong subscribers, kaya baka po hindi nila alam.
Mm. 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 Tapos nung bago pa lang po ako na nagba-vlog, eh di meron na pong mga ibang nanonood ng mga taga-ibang bansa na O F W na nagre-request na Ate Nels, shout out naman, gana-gana yun. Ako doon nagsha-shout out sa gitnang palayanan. Ay di shout out po, at kaya naman ako doon ay maganda ang view.
Mhm.
Ay nakikita nitong iba na mga kapitbahay ay ako'y pinagtatawanan at ako daw ay nasisiraan na ng ulo.
Para ka pong Minsan nga po kinandun na sa may taniman na yan.
Oo, doon sa may puno ng mm, tsaka tahimik, malayo
At saka tahimik po doon.
Tapos si mama po may listahan pa na yung notebook at talaga nagsusulat ng mga
sa Oo.
Todo practice.
shoutout.
<laughs> Ay may nakakakita po sa akin, may nakaka may natatanaw na po, ito na naman
Papa.
Mhm.
si Nelsie ay pinagtatawanan at ako daw ay nasisiraan na ng ulo. Tapos nung ako po na-monetize na, tapos siguro mga kalahating taon na ako nagbablog. O magwa one year na pala ako nagbablog. May mga nagko-comment na rin po na mahihiyain daw yung anak ko.
Dati po tayo kumakain ay wala lang po kami pakialam.
Mga, walang mga imi at mahihiyain po.
Kami, kami subong-subo.
Tapos may mga nag-comment na mag-vlog na rin ikaw. Di ba di kayo
Mhm. Ay pero gusto ko na po talaga mag-vlog na yun.
Mm.
Nauso na po yung mga vlog.
Ah, oo.
Sinasaraduhan ko po yung pinto, yung bintana.
Mm.
Tinatry ko po mag-vlog mag-isa. Tapos ay ano, nagpa-practice.
Pen pa sabaw.
Mm.
Pero alam, malakas talaga po yung boses ko. Alam mo yung gusto ko yung malakas talaga yung boses pag nagbablog. Ay, nasilip mo na ako at baka nakandayos Ate Madil. Baga sa Ate Madil lagi nasa duyan.
Ah, oo.
Ako ay nahihiya.
Sinisilip muna kung walang tao.
Eh pero nung nag-vlog po tayo sa Pakatan ay iyan, parang sanay din.
Mm. Mm.
Tapos ay kaya po pati mama, marami na ding nanood sa iyo. Ay ikaw po yung may mga nag-viral po na ano ah,
Mm.
nag-viral po ng mga video.
Mm.
Parang doon na rin po nagsimulahan eh.
Mm.
Gawa po sa content po natin sa Pakatan.
Mm. Kaya ikaw, Nini, ikaw ay masasanay din. Sa una ka lang mahihiya. Alam mo yung kauna-unahan kong vlog. Kami nasa Pakatan. Ako, mag-isa lang ako ha. Tsaka ang papa. Ang papa'y malayot. Ang papa'y nag-aano ng tuba. Ay ako lang mag-isa ang nasa kuwan. Ako lang mag-isa, walang katao-tao. Ay, pero ako ay nagbablog, ako nanginginig.
Mm.
<laughs> At ako ay kabang-kaba. Kaya ikay masasanay din Nini. Sa una lang ganayan.
Ano?
Busing may ulo pa dito.
Ah! Ako'y manonood ha.
Ano yun, one thousand four? O one thousand four hundred subscriber. Tingnan mo nga sa YouTube Studio mo kung ilan.
Ayan po, at ito pong mga kamyas ay ating pong babaakin. At ito po ay ibibilad po natin sa araw para po matuyo. Para meron po tayong stock na kamyas.